Isang mapagpalang umaga po sa ating lahat. Bagong umaga, bagong vlog na naman tayo mga akla. So for today's video, pupunta po tayo ng bukid. Ayusin muna natin yung ating pinaghigaan at tayo magmumumog muna. At syempre, para hindi naman tayo magmukhang gurang, ayusin muna natin yung ating buhok sa pamamagitan ng pagsuklay nito. Hindi na nga po pala ako nag-jacket dyan dahil maaga pa naman, hindi pa masyadong mainit. Ang sinag ng araw, sombrero muna ang ating gagamitin for today's video. Tama na ang kimbot-kimbot dyan, akla. Tara na. So sasakay nga po pala tayo kay V three. Ayan, preparing na tayo dahil pupunta na tayo.
Tara na at samahan niyo ako mga akla.
Hindi nga pala ako nag-iisa dyan na pumunta. And then ayan, nakarating na nga tayo sa ating pupuntahan. Sa bukid na napakaganda, napakaaliwalas na hangin, at may napakagandang tanawin. Iiwan muna natin si V three sa may tabi ng daan at tayo maglalakad ng napakahaba sa mga pilapil. Alam mo ba yan? Syempre hindi, rich kid ka kasi. Charot.
Shout out nga po pala sa mga nakaka-relate.
Habang kami nga po ay naglalakad, ay nilalasap po namin ang napakaganda at napakasarap na hangin
na mula kay Inang Kalikasan.
At ayan, iikot pa nga si Akla para may share at maipakita sa inyo ang napakagandang tanawin. Nadatnan na po namin dyan si tita ko at yung kanyang anak na bunso para manguha din sila ng kanilang tanim na sitaw at munggo. Dahil napakagandang mamitas ng mga bunga ng ating halaman kapag tuwing umaga. So ayan nga po si Mother, kasama ko po lagi sa tuwing pupunta po kami ng bukid. At nag-umpisa na nga kaming manguha ng katuray. So ayan na nga po pala yung aking itinanim dati. Nilipat ko po siya sa mas malapit sa tubig
nang sa ganon is mas marami pa siyang mamulaklak.
Dahil sa nanggalingan niyang lupa is natutuyot na po. Si Mother nga pala is nasa baba, nangunguha siya ng kanyang mga naaabot. At ako rin po ay umakyat para makuha po yung aking mga kaya at naaabot din. Syempre konting ingat lang dyan, baka tayo mahulog, baka tayo ma-fall, walang sasalo. Huy!
Tama ka na akla, kota ka na.
Humugot pa si Bading. Dahil wala na nga akong makita sa isang puno, tumawid po ako sa kabila. Hala Bading, para ka ng unggoy dyan. Pagkatapos nga naming manguha, pumunta nga po pala ako sa gilid ng ilog para tignan yung aking itinanim na saging. Ayan, papunta na nga po pala kami guys sa aming tinaniman ng sitaw. Hala, yung sako gumagalaw. Eme, yung pinsan ko nga po pala yan, kasama niya yung mother niya. Pagkarating nga namin doon, at agad-agad na nga niyang pinitas yung bunga ng kanyang okra. Kahit naiilan, kailangan pa rin nating magpasalamat dahil meron tayong napipitas sa ating mga tinanim. Kung napapanood mo man ang video na ito, i-comment mo naman kung taga saan ka at para malaman ko kung saan nakarating yung aking video na ito. At huwag mo din akong kalimutang i-follow, like, and share ang aking mga video. Shout out nga pala sa aking pinsan na si Leomel D. Fernandez na nagtatrabaho ngayon sa Urdaneta City. At dahil dyan, naniniwala kami sa kasabihang kapag may tinanim, may aani. At hanggang dito na nga lang mga akla. Thank you guys for watching. See you on my next video. Babu!